Tap, tap, tap! Share, share, share! Thank you for the likes! Tap, tap, tap! Tayo po ngayon ay na- naka-live pa rin po tayo sa TikTok mga kapatid, ha? Maraming maraming salamat po. Time check, seven forty-eight, seven forty-eight po ha. Tayo po ay naka, naka-live pa rin po sa TikTok mga kapatid. At the same time tayo po ay uh, gumagawa ng ano, ng premiere sa sa ating Y T na malapit na po magsara ang Y T, malapit na po magsara ang Y T dahil wala na po, marami na pong nadidemonetize at dinedemonetize itong demonyong si Y T ha. Ha? Nako, isang araw magigising ka na lang Y T na wala ka na, wala ka na ha. Ha? Ha? Tap tap tap, share share share. Ha? Samantalang dito sa TikTok ano ha? Ha? Ah, mahinang mahina na, twenty pesos ka, ah, kada tatlong minuto, twenty pesos kada tatlong minuto. Tap tap tap, share share share. Oh, salamat po sa pagkape, salamat po sa kape. Ang daming kape, ang daming kape nito ha. O, sampu, siyam, labing isa, labing dalawa. Ay nako, hindi na po ako makakatulog niyan, hindi na po ako makakatulog niyan. Ang daming kape, ang daming kape. Tap tap tap, share share share. Thank you for the share. <laughs> Ang gulo na, ang gulo na ha. Ha? Ito pamula po ng mauso, eh, ito pong N P C, non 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 non-player character ha. Pamula po ng mauso ito ay talaga pong marami nang gumaya dito. At paano naman tayong hindi gagaya dito mga kapatid ha? Kung tayo naman po yung nagkakapera, kung tayo naman po yung nagkakapera, yun naman po ang isa sa ating mga aim dito po sa social media ha. Ang, ang gawing trabaho at magkapera po ito ha. So hindi bali na na binabas ka kasi ang dami po talaga nagbabas dito po sa nag, uh, gumagaya ng N P C. Ano po ha? Pero hindi bali nang binabas ka kung ikaw naman po ay nagkakapera, et cetera, et cetera, et cetera. Ano po ha? Tap, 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 share, share, share! Ang N P C po, ito pong non, um, um, non-player character. Ito po yung uh, nauso po, pinauso po ito ng parang isang, uh, isang uh, parang uh, Black American po eh. Ah, and then uh, lahat ng uh, parang kumbaga sa, sa, sa YouTube yung pinalilipad, inaarte. Ah, kasi ang pinalilipad nila ay kumbaga in the process of ano. Wala, ano nangyari? Hoy! The process of uh, uh, emoji. Halimbawa, ang emoji nila is flower, so aamuin mo na lang yung, yung, yung flower. Ano po ha? Why? Thank you for the flower! Thank you for the, for, for the flower. one, two, three, four, five. Ang dami. six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Oy! Flower. Ang bango, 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 ang bango! Ang bango! Amoy pinipig, amoy pinipig ang iyong bulaklak. Ay, ay, ay. Tap, tap, tap. Share, share, share. Thank you for the likes. Ay, ay, ay. Nakakapagod, nakakapagod, nakakapagod. Pero, nakakapera, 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 nakakapera. <laughs> Sa, di ba? Ah, Y T, Y T, paalam na Y T, paalam, paalam na Y T, i-demoni mo na lahat, i-demoni mo na lahat, i-demoni mo na lahat. Ah, total, wala na rin naman nagbi-premiere, wala na naman nagbi-premiere, i-demoni mo na, i-demoni mo na. Ay, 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 tap, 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 share, share, share. Thank you for the likes. Tap, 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 share, share, share. Thank you for the likes. Ay, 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 banda rito, banda rito, banda rito, fifty, bata, piso matanda. Oh, maraming maraming salamat po ha. Tayo po ngayon ay nakalive pa rin po dito sa sa TikTok habang tayo po ay papasok na po ng aming uh, subdivision at malapit na po ako sa aming bahay. Ay, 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 tap, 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 share, share, share. Thank, thank you for the likes. Oh, di ba? Ha? Saan ka pa? Ay, pagpagod ako.